Nananatili pa ring matatag ang ninety-one point seven Happy F M sa Koronadal at patuloy na naglilingkod at nagbibigay kasiyahan at impormasyon sa mga mamamayan ng South Cotabato at karatig lugar. Ito ay lubos naming ipinagpasalamat sa aming mga tagapakinig at loyal na mga advertiser. Kaya bilang pasasalamat sa walang sawang suporta sa nakalipas na tatlumpu't dalawang taon, may matatanggap na sorpresa ang mga loyal nitong tagapakinig. Ngayong araw, mag-iikot sa lungsod ang Happy F M team para mamigay ng mga papremyo sa mga maghuling tagapakinig. Maliban sa libreng pa-ice cream, pipili rin ang Happy F M team ng limang participant para sa On-the-Spot Drama Contest. Ang listener na pinakamagaling umarte ay makatatanggap ng iba't ibang papremyo. Kabilang sa mga ito ang cash, bigas at gift certificates. May mga papremyo rin sa mga makakasagot sa mga katanungan ng mga Happy F M D J sa official Facebook page ng himpilan. Ang ninety-one point seven Happy F M ay kalimang istasyon ng radyo na pinatayo ng Oblates of Mary Immaculate O M I sa Mindanao at kauna-unahang F M station sa lalawigan ng South Cotabato. Ruel Usano, N D B C Bida Balita.